Ngayon guys, nandito na po tayo sa nilatagan natin kahapon. At good morning po sa ating lahat. Ang oras pala natin ngayon ay six thirty na po ng umaga. So samahan niyo po ako ngayon sa ating pagpapandaw. Mag-isa ko po ngayon kasi sila kay Brian po ay meron pang ginagawa ngayon. Dahil nga merong inaasikaso at yung mga nahuli kahapon ay baka dineliver pa. Samahan niyo po muli ako ngayon sa ating fishing adventure. Magpandaw tayo ng ating pamante. Yan. Ganda ng panahon ngayon. Kaso nagbabadya ang masamang panahon dun, oh, sa kabila. Hmm. Tapos may mga kaibigan rin pala tayo dito. Mga nauna na silang ng isda. Nagdadala po sila. Ay, nandun pala sila katoto. Tingnan natin. Oo nga, nandito nga sila, oh. Ayun, si Johnny Loloko pala to. Tsaka si Paring Noy. Nagdadala. Shout out mga kaloko. Ayan, oh. Nagdadala sila. Ang dami rin pala nilang nahuli, oh. May mga sugpo rin pala. Ayan.
Papa ko pa.
Oo, papandaw ako. Nilatag ko dun sa kabila. Ayan, si Katoto.
Morning po.
Ayan. <laughs> Yung dalawa doon naghahagis. Marami na palang nahuli, ano. Habang sila ay nagdadala doon, magpandaw na po tayo. Ayan na po yung ating lambat. Yun. Ayan. So ang gagawin natin, punta muna tayo dun sa kabila. Tanggalin lang natin yung pinakasabit doon. Para dito tayo maghatak. Yan, dito sa may batuhan. Let's go. Yan, dito tayo maghatak. Iwan natin yung mga gamit natin dito, yung mga lagayan ng pamante tsaka isda. Ang taas siguro ng high tide kagabi. Sila Lucky Brian, bumalik pa daw doon sa kabila. Nag-ilaw naman sila. Marami daw silang nahuli ni Kahasang. So panoorin na lang natin sa vlog ni Kahasang Adventure. Sana maraming nahuli si Ren T V para maraming pang-ulam. May pang-stock, may pang-share. Kitang-kitang ilalim. Maputik ang ilalim. Ayan. Ayan. Oh, lamig. Ah, nandito na tayo. Tanggalin na natin yung tinali kagabi o kahapon.
Yan. Ito yung tinali natin kahapon, no. <laughs> Tanggalin natin. Ayan. Ayan. Tapos, hatakin na natin dun sa kabila. Ayan. Umpisa na po natin. Tanggal ng huli. Ayan. <laughs> Dito natin. One down, kabasi. Ayun, oh. Kabasi agad. Ayun, oh. Ilapit na lang natin ating mga huli. Kasi medyo malayo yung ating tripod. Uy, ito, bangus, oh. Ay, hindi. Tawag dito. Uy, may hipon pa. Tawag dito. Ah, bulan-bulan. Oh. Huli ang bulan-bulan. <laughs> Ito ay sea bream. Oh, may nakuha pa tayong sea bream. Hawakan na natin sa ulo. Para hindi na makatakas pa. Ayan. Ito, hipon naman, oh. <laughs> Hipon. Wow, sarap nito, oh. Sarap pang sinabawan. Mm. Ayan, ganyang klase ng hipon. Lapit natin para makita nyo ng close lahat ng nahuhuli natin. Mm. <laughs> Ayun, meron pang nagalaw. Ano to? Kabasi. Ayun, oh, dalawa. <laughs> Yan, kabasi. Pa isa. Uy, may malaki doon, oh. Uy, ano yun? May malaking isa. Yun. Yun, oh. Kabasi ulit. Oh, meron pa dito isa, oh. Ano to? Yun. Ano to? Barramundi ba to? Hindi. Anong isda ito?
Hmm. Ano kayang isda to? Wait lang guys. Nagkabuhol-buhol siya oh. Kung saan saan siya lumusot. Kailangan lang natin wagwag. Oh. Kabuhol-buhol. Pinilit niya siguro lumab ano, makawala. Kaso hindi man siya nakawala. Eto. Anong isda to? Anong isda to guys? Ayun oh. Mm. Hindi natin alam kung anong isda to eh. Ayan. Laki rin niya oh. Ang lapad. Oh. Tapos yung hasang niya pulang-pula pa, patay lang. Kumbaga parang namatay na siya sa lambat. Ayan. Ano kayang isda to? May batik-batik din siya eh. Paki-comment na lang po kung alam nyo <laughs> yung isdang ganun. Hindi natin alam eh. Ito, bakoko. Ay, bakoko. Tawag dito. Ayun oh. Ito oh. Malakapas. Diyan muna natin. Ito, meron pa. Kabasi. Dami rin nating nahuling kabasi ah. Oh. Yun. Kabasi. Oops. Yan pa. Ito, ano pa to? Tamban ba to? Oo nga. Meron pang tamban oh. Tamban, tamban. Medyo mahaba-haba pa to. Kalahati pa lang yung napapandaw natin. Uy, meron pa to. Nalangoy-langoy pa. Si Brim. Ooh. Uy, meron pa dun. Yun oh. Thank you Lord. Sea bream. Masarap to pang sinabawan. Uy! <laughs> Talagang nalaban ah. Hawakan na natin sa hasang.
Yun, oh. Mm, ang sea bream. Ito, uy, kakasunod, oh. May hipon pa. <laughs> May hipon pa siya. Unahin natin yung hipon. Baka makakawala. Oops. Oh, hipon, oh. Mm. Tapos itong isa ay sea bream ulit itong isa. Yun, oh. Nakalimutan na natin yung pangalan nito. Itong isdang ito. Yun, oh. Ano nga ba pangalan nito? <laughs> Nasasabi ko na ito nung mga nakaraang vlog natin eh. Nung namamanti tayo sa dagat. Nakalimutan na natin kung anong tawag dito. Hindi siya malakapas eh. Ito, meron pang sea bream oh. Dalawa. Oh. Dalawang sea bream. Kabasi pala yung isa. Palupalupot na siya. Kung saan saan lumusot. Ako. Yan. Mm. Sea bream ulit. Ito kabasi. Nakakarami na rin tayo. Yun, kabasi. Meron pa kaya? Malapit na rin tayo matapos. Ayun, yun. May napalag dun. Ano to? Ah, kabasi ulit. Kabasi ulit. Ano? Oh, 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 oh. <laughs> Ayan, oh. Kabasi. Sarap dito pagka ganito marami na huli. <laughs> Nakaka-enjoy magtanggal. Uy, puro hipon to, oh. Uy, tanggal na. Ay, sayang yun. Nawala pa. Wait lang guys, hanapin natin.
Yun. <laughs> Muntik pang makawala. Oh, hipon, sayang din to. Hmm. Muntik pang makawala ang hipon. Yun oh. Ang bilis tumalon. Oh, ang laking hipon eh. Hmm, diyan ka, baka makawala pa. Lagyan natin sa lagayan. Ito pa oh, dalawa. Malalaki po itong hipon. Oh, napitik-pitik pa, maraming hipon ngayon ah. Kahit yung nahuli kahapon, ang daming hipon. Malalaki. Ngayon, malalaki ulit. Ito pa, hipon ulit. At pang makakawala ang hipon, oh. Huli ang hipon, oh. <laughs> Thank you, Lord. Sarap niyan, sariwa. Oh, ito, tamban. Ito yung malaking tamban, ah. Oh. Ganito yung malalaking tamban. Matataba siya. Oops, meron pa ditong dalawa. Uy! Bagaong tsaka kabasi. Yun, oh. Nakahuli din tayo ng bagaong. Unahin natin tong kabasi. Woo! Jackpot tayo ngayon. <laughs> Marami tayo nahuli. Hmm. Oh, ang taba. Kabasi. Ito, bagaong. Oops. Ito, mat- matinik po ito. Parang may karayom sa dalawang ano niya, hasang niya. Kaya dahan-dahanin natin. Ayun oh, may batik-batik siya. Bagaong. Meron pa kaya? Wala na. Uy, nasira oh. Laki ng warak. Malaking isda yata ang humarak dito ah. Oh. Laki ng warak. Yun, ayos na. <laughs> Nakarami din tayo. Hmm. Ang dami nating nahuli. Hmm. Oh, thank you, Lord. Ngayon guys, ayusin ko lang yung ating lambat. Yes, thank you Lord sa mabiyayang araw. <laughs> Para sa susunod na gamit natin, madaling ilatag. Mabilis ilatag. Ibig ko sabihin. Bumabalik na ulit yung mga isda. Mabiyaya po itong spot na ito sa mga nahuhuling isda. Marami na naman tayo. Ilang taon na rin tayo nangingisda dito. Matagal-tagal na rin. Kung mababalikan nyo yung mga vlog natin dito, talagang sobrang jackpot. Madalang tayong masiro dito. Minsan, iisa lang nahuhuli. Minsan, dadalawa. Minsan, mas marami. Pero once in a while lang tayo masiro dito sa spot na to. Pag talagang wala talagang isda, yung matumal na matumal. Thank you Lord sa mabiyayang araw. So ayusin ko lang ito. Ngayon po, naayos na natin yung ating lambat. Yan na yung ating lambat. Sineparate muna natin. Buhos ko lang po ito para mapicturean natin. Kukuha lang ako ng thumbnail o pipicturean lang nga natin. <laughs> Dito tayo sa may batuhan. Ibuhos na natin ito. Gaano kaya karami ang ating nahuli? Yan ang ating nahuli. Hmm, di ba jackpot? <laughs> May mga hipon pa oh. Hmm. Natalon-talon pa. Ayan, nakailang hipon din tayo. Hmm. Yan ang ating hipon. Ayan na po ang ating nahuli. Hmm. Jackpot. <laughs> Nakalimang hipon rin tayo na malalaki. Tapos yung iba puro isda na po yan. Sari-sari po yan. Ito po ang pinakamalaki nating nahuli. Hindi ko alam kung anong pangalan nito guys. Yan, paki-comment na lang. Sariwang sariwa po yan oh. Pulang-pula pa ang hasang. Thank you Lord sa mabiyayang araw. Ngayon po, nandito na tayo sa dorm. Tapos yung ating mga ingredients na i-prepare na rin po natin. Nakahiwa na rin tayo at nakalinis na rin po tayo ng ating isda. Ayan. Tapos, kasalukuyan tayo nagpapakulo dito ng tubig dito sa ating kalan. Ayan. Ilagay na po natin yung ating kamatis, sibuyas, tsaka luya. Ayan. Pakuluan muna natin yan bago natin ilagay yung ating isda.
Ngayon naman guys, kuha tayo ng ating panghalo sa ating sinigang. Kuha tayo ng kamote dito sa bakuran yan. Marami tayong kamote dito. Yan. Magtalbos lang tayo. Ang gaganda ng talbos oh. Masarap-sarap to, panghalo-halo sa sinigang. Sinigang na isda. Yan muna ang ating pang-ulam ngayon. Magsigang tayo. Hmm. Ganda na naman ng tubo ngayon ng talbos ng kamote kasi mainit na. Summer na po dito sa Taiwan. Kaya maganda na rin ngayon ang tubo ng mga kamote. Madali na namang tumubo. Mm, diyan muna yan. Ito po, ang dami dito. Mas maganda dito yung tubo. Mm. Ayan. Ganyan kabiyaya pagka meron tayong tanim na mga gulay sa bakuran. Kahit unti lang. Basta importante meron. Talagang sobrang biyaya. Ayan. Sobrang blessing. Yan. Yan. Ang gandang pagmasdan ng ating mga tanim na kamote. Yun, ang dami pa oh. Pero okay na po ito. Tapos yung nilapag natin dito kanina. Ayan oh, oh, ang dami na. Hmm. Tamang-tama na po ito sa ating sinabawang gulay. Kuluan na po yung ating mga ingredients. Ilagay na po natin yung ating isda. Ayan. Sabayan na yan. Hmm. Mm-hmm. Sarap niyan. Tapos lagyan natin ng pampalasa. Maglagay po tayo ng patis. Ayan.
Ayun po, kuluan na. Ilagay na natin ang ating siling berde. Ayan. Mabilis lang po ito maluto kaya kailangan na rin natin ilagay yung ating ibang gulay. Ayan yung okra. Meron tayong okra ngayong biyaya. Wala lang tayong sitaw kasi masyadong mahal. Hmm. Ilagay na rin po natin ang ating mga talong. Ayan, may talong tayo ngayon, biyaya. Ayan. Maglagay na rin tayo ng sinigang mix. Kasi po ito ay mabilis lang maluto. Masarap yung maasim-asim kaya ilagay na po natin lahat ito. Good for one liter. Ayan. Konting kulo pa po ito. Konting kulo pa po yan sa mahinang apoy. Bago natin ilagay yung ating nakuha kanina. Iyan po, kuluan na ulit. Ilagay na natin yung ating talbos ng kamote. Ayan. Naghugas naman po tayo ng kamay kaya okay lang na kamayin natin. Wow, sarap toppings. Salamat din pala kay Lakay kasi binigyan tayo ng hipon. Yung nahuli kahapon. Yan, isang kulo pa yan, okay na. Luto na yan. Kain na po tayo maya-maya. Ngayon po, kain na tayo. Nakaluto na tayo ng ating sinigang. Yan. Ngayon pala ay break time natin sa trabaho. Hindi na tayo nakakain kanina. Nagtinapay lang tayo dahil yung niluto natin kanina ay pangtanghali talaga hanggang hapunan. Ito yung ating pentang na libre. Yan. Bago tayo mag-umpisang kumain, mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat po Panginoon sa pagkain na sa aking harapan. Basbasan niyo po at magbigay sa aking physical na pangatawan ng kalakasan. Ganun po sa aking mga viewers at sa aking pamilya. Ingatan niyo po sila sa araw-araw. In Jesus' name. Amen. Tara po, kain tayo. May extra rice pa oh. Kaya kanina maaga tayo nagpandaw dahil nga may work pa tayo. Ngayon ay tanghali na, break time na po natin. Unang higop para sa inyo. Yan. Hipon at isda. Wow, sarap. <laughs> Sarap ng isda at hipon. Kain po tayo. Kasama ko pala si Paring Jester. Nakuha na rin po siya ng ulam. <clears throat> Mm.
Ah, sarap. Summer na ngayon pero masarap pa rin magsinigang. Mm. Mm. Kain po. Mm, nagutom. Nagutom dahil sa trabaho. Mm, no? Mm. Sarap. Ng gulay. Mm. Halos araw-araw po ay karne yung ulam namin sa pentang. Madalang po yung isda, kaya yun, ideya may isda tayo. Saka hipon. Mm. Sabaw pa lang ulam na. Mm, kain lang muna tayo.